Yun, hello, hello. So, waiting tayo dito ngayon. Ito, doon sa mga kalalamove ko na ano, meron akong isang tip sa inyo. Kung kayo ay may lalabag, mas magandang gawin nyo sa booking nyo, naka-filter. Lalo na doon sa mga load lang na 20. ANS 20, katulad ko, load ko lang is 20 araw-araw yun. So, kung mapapansin niyo, napakabilis kumain ng ano, ng load yung apps natin. Kaya ang ginagawa ko, pinapatay ko yung ibang ano, yung mga hindi ko naman pinupuntahan, no? So, yan sa akin, naka-filter yan. Yan. Applicable lang to doon sa mga may lalabag na. Oh, may lumabas. 94. Kaso ano, ayan na. Sorry, this order is no more. O yun, applicable lang yan doon sa mga may lalabag. Pero kung wala kang lalabag, hindi mo rin mapipilter yan. O, yan. Ako kasi dito-dito lang ako sa bayan. Dito lang ako sa bayan, paikot-ikot lang, bayan, yan, Novaliches, yan pa, San Agustin. Kasi yung mga malalapit lang dito, Batasan, yan, ganyan. The rest, naka-off na sa akin yun. Alam niyo kung bakit? Only ID daw to. Ang layo. So, alam niyo kung bakit? Kasi kapag ka umaandar kayo, naririnig niyo yung apps niyo, pot-pot ng pot-pot, kumakain ng load yun. Mauubos yung load niyo ron. Lalo na katulad ko, yung load ko lang talaga is ANS 20. Pakita ko sa inyo. Ayan. Yung load ko lang talaga. Oh, ayan. Oh. Diba? ANS 20. Ito yung para sa mga naka, ano yan, mga TM. Ayan. Surf 20 lang yan, diba? 30 MB. Plus may call and text only na yan. So, tahan nga muna natin. Potpot ng potpot to. Wala naman. <laughs> Ewan ko lang ha, sa iba talaga ramdam ko kapag ka naka-open lahat yung mga ano, yung mga pick up saka drop off na yung mga ibang lugar malalayo. Ang lakas kumain ng load ng apps natin. Pero since nung yun nga, pinatay ko na yung ibang mga area, tumipid siya. Hindi ko lang alam dito sa ibang mga kalala natin kung ano, ramdam nyo yung lakas ng kain ng load natin. So yun, maipapayo ko lang sa inyo kapag ka nakalalabag kayo at hindi nyo naman talaga pupuntahan yung ibang lugar, i-off nyo yung ibang ano, i-off nyo yung ibang mga location para makatipid kayo sa ano, sa load. No, yun lang, no, mga kalala, ride safe, ingat. God bless.